Brent.
Yan. Sige, pasok, pasok. Rat-rata na. Woohoo! Ito naman po mga pinakaabangan ninyong live. SilverVoice T V mga idol. Pasok, pasok, pasok. Sabay po tayo ulit. YouTube, Facebook. Hello po sa inyo lahat. At uh, di tayo busy ngayon kasi nag-gym tayo kanina pang umaga. Dahil sarado ang Glenford ngayon. Jupaw, hello. Ng uh, YouTube, hello sir. Pasok mga idol, pasok, pasok. Nakakatawa to, no? <laughs> Kasi ito po yung uh, regarding sa pretending post ni Boy Visa na naman. Ang dami niya kasi hindi na sila makasabay. Inggit kay Marlon Tapales eh. Bitter kay Marlon Tapales. Kaya ang daming ginagawa ni Boy Visa, masabi lang na pinag-uusapan pa sila. Okay? Josepino Osero, Renero Rialige, J C zero two two three. Hello po C A, gonna listen, hello. Okay, ito na. Hindi na natin patatagalin pa mga idol. Shoutout po sa lahat ng tropa kong Bisaya dyan, mula Visayas hanggang Mindanao. Okay, Coach Sam the Chile, hello po. Mga kaibigan, sa sobra pong uh, katalinuhan ni Doctor Jose Rizal, sabi ng mga <laughs> dati nilang ano, dati nilang uh, kasamahan na tumiwalag na. Si Fake Rizal strikes again. Ito po yung sinasabi natin pag nagsasalita siya, ang napapahamak po, ang napapasama, ang minamalas po yung kapatid niya. Okay? Magmula po kahapon sa kanya pong post na okay na sana na, wag nang i-bash kami, tinatawag nyo kaming boy hingal, sana wag na. Eh kung si Tapales ma-K O, bakit si Tapales pa inaano mong ma-K O? Eh, diba? Again guys, yung nag-post po noon, hindi po si Janrel, ang nag-post po noon si Jason. Okay po. Ngayon, para lamang makarime, nag-ano eh, nag, uh, nagtatangkang mag-quote-quote kang damuho kang maghapon magdamag ka. Nag-ano, nagtatangkang mag-ano, mag-quote-quote. Alam niyo po ba ang quote, yung quote niya? Ah, mga tropa natin uh, sa Bisaya, ano, Visayas, Mindanao. Ito po ang sabi niya. Ano nga yun, mami? <laughs> Paano yung pronunciation?
Hambog pero di na hubog.
Okay, ito po mga kaibigan, paki-translate po kasi nahilo po kami. Ito po ah, hambog pero di na hubog.
Ayan, sa mga tropa nating Bisaya, ano po ibig sabihin nun? Hambog pero di nahubog. Si Roxanne po, taga Dipolog po yan sila eh. So may nagta-translate po sa akin na, na kumbaga sa Visayan dialect. Hambog pero di nahubog. So, nira-rhyme niya lang. Ang, ang, uh, ang uh, tawag dito, tanong, meron po bang connection? Ano po ang context? Ngayon, sabi ni Sports Up P H, mayabang pero hindi lasing. Wow! <laughs> Bars, homie! <laughs> Hambog pero di nahubog. Mayabang pero di lasing. Ano ka, mema lang? <laughs> Ay, nako. Napaka... Ang, ang lupit. O, di ba? Yan, ha ha ha, hubog means lasing. Anong punto mo, Boy Visa? O, sinong mapupulaan? Yung kapatid mo. Bakit? Akala ng mga nanonood, akala ng mga nakakakita, kapatid mo yung nag-post. Pero in fairness naman, si General naman, matali-talino naman. May street smarts yan. Tapos ikaw, ginagamit mo pangalan niya. Tapos pinapaha, siyang pinapahamak mo sa mga ang tatalinong post mo. Maghapon magdamag kang uh, aanga-anga din eh. Di ba? Pambira. Alfie Hisol, eksakto, lasing is hubog. Di ba guys? Post siya ng post using the name of his brother. Okay. Ilan na pong pagkakataon na napahamak po si John Riel Casimero dahil sa post ni Jason Casimero. Example. Noong twenty twenty-one po, nung nagtatangka pa lang silang umalis, nagpost po si Jason, uh, Bob Arum, call me Bob, Uncle Bob, call me, I will sign you, I will sign with you. Ang nagpost po nun siya, hindi po si John Riel. Sino po napahamak? Si John Riel. Bakit po? Nung sinabi niya po yon, eh pinarevoke po ng T G B yung kontrata niya. Ay, yung, ay, sorry. Pinarevoke po ng T G B yung kanyang visa. Because at the same time, hindi na din po sila makontak no, nag-awol po sila. Nag-awol po siya. O ngayon na naman, kahapon, dinamay mo si Tapales. Sinong nagano? Sinong na nabash? Si kapatid mo. Ikaw, wala namang magbabash sa'yo, hindi ka naman sikat eh. Nag-post ng old picture si Jason, kala nila nag-i-ensayo si Tata Dan Rebon. Tingnan mo yan. Tapos, nag-live siya, live, may papakita akong video mamaya separately, isa pong uh, content. Ano niya, uh, na, na, nakunan niyang pasikreto yung kapatid niya. Tapos nung nakunan niya, ewan ko live yata yun o content. Nung nakunan niya, umiinom ng Red Horse Extra Strong. Ito ang tama.
Kinunan niyang palihim yung kapatid niya. Tapos yung ginagawa ng kapatid niya, umiinom ng Red Horse. Lupit! Ang lupit mo, Boy Bisa. Doktor Jose Rizal ka talaga. <laughs> Di ba? Sino nagpapahamak po sa kapatid niya? Sige, ikaw, komento nyo ngayon. So, sino nagpapahamak sa kapatid niya? Bakit nagkanda malas-malas ang karir ng kapatid niya? O, John Ampere, ang bobo talaga. Guys, ano niya eh, nag-ano siya, nagpa-panoramic shot siya doon sa kanila. Ngayon, nagpa-panoramic shot, pati yung gym kinunan niya. Tapos doon sa may parang kubo-kubo, ano tawag doon? Kama, kamalig yata yun sa amin sa Bicol eh. In, ini-zoom niya. Kasi merong ano doon eh, may jamming-jamming doon. Nung pagka-zoom niya, umiinom ng Red Horse Extra Strong. Ito ang tama! <laughs> Pinahamak pa si Otol.
Kala ko nag-ensayo siya.
Dominic Bulima. Hello po. Carbs daw ang Red Horse, Boy Wonder. <laughs> Tapos, ang palusot ng mga kangkong fans, bakit normal lang naman yan ah? Normal lang yan, umiinom. So, ibig mong sabihin, ang isang ang isang athlete, kung sinasabi niyong athlete kayo, normal lang ang manginginom sa isang athlete, magyosi na din kayo.
Oo, yun naman.
Di ba?
Eh, pero sabi nag-ensayo na. Dapat di na.
Diskarte naman daw ang mangingibabaw pagdating ng laban, kaya ngayon, Red Horse lang muna. <laughs> Sabi ni Mat Kuya Eric Matiga. <laughs>
Sarap, sarap. Sarap.
Ah, kayo, Pak Soldek, nagmamagaling si Kuya Lods mag-coach kasi. Exactly. Oh. Ito lang, itong post na to, bago. Di ba? Hubo, ano? Hambog pero di hubog. Makarhyme ka lang, gunggong ka, nagpapaka-hip-hop, hip-hop ka. Anong connect ng hambog sa hubog?
Wala, magkatunog lang.
Ano lang, basta makarhyme? Lecheng to. Eh ano, akala nung iba, akala nung ibang fans, nagsisend sa akin, S B O, nagpost si, ano, si Quadro Alas. Hindi naman si Quadro Alas nagpost nun yung kapatid. Pero sinong napapasama ang imahe? Sino nagmumukhang nakakatawa sa, ano, sa, tawag dito sa publiko? Eh di yung kapatid niya. Biruin mo sinabi, hambog pero di nahubog. What the F was that? Sabi ni Nathan, normal daw humingal. Yes, normal. Pero hindi normal humingal ng round one. Exactly. Di ba? Ngayon, iiyak ka. Di ba? Sir Joner Dihito, kita ni Tapales kay Inoue, di pa kinita ni Elias sa buong career niya. Exactly. Di ba? Bakit ka iiyak na tinatawag kang boy hingal? Ah, I mean, bakit ka umiiyak na tinatawag ang kapatid mong boy hingal? Resulta yan ng conditioning mo, Boy Bisa. Di ba? You have to be proud. Dahil sa'yo, round one lang, hingal na siya. Buti pa si Chot Reyes, nag-step aside. Si Otol ayaw. <laughs> Sabi ni Ubuwe, ah, mahirap nang basahin pangalan mo. Di ba?
Come here.
Patrick Garcia, tama din talaga sinasabi ni SilverVoice.
Come here, come here.
Talaga sa katotohanan lang tayo mga idol. Ang mga umiiyak, yung mga kangkong yan. Ang mga umiiyak, sila yung kahit mali na yung ginagawa nung, nung sinusuportahan nila, kinakampihan pa rin nila. Kaya kayo mga kangkong fans, kayo ang dahilan kung bakit nagkandamalas-malas, bumagsak ang karir ni Kangkong. Ariel, balik amateur sir. Ma'am Michelle Adriano Batilier, what's up sir? Nagkita po kami ni, ano, ni uh, Champit sa Baguio. Babalik po kami doon ni Sir Sean at Sir Brendan. Pupunta po dito yung mag-ama. Balik nila fourteen, akyat po kami Baguio rekta. Jonas Troy, hello sa'yo. Sabi ni Relaxing Rain Sounds, for the vlog utol, hubog-hubog, ha ha ha. Piliin dapat kung ano yung ikakabuti, sabi ni Mike Leandro Magalong. Mm, tama. Shout out bro, Boss S B from Australia, Zoren Tagabilo po. Joner Dehito, kung ako si Alas, iwanan ko si Bisa para sa karir niya, tumatanda na siya, wala ng oras. John Benavides, Sean Gibbons lang malakas. Tingnan nyo mga kaibigan, yung mga boxer under Sir Sean Gibbons. Tingnan mo, Mark Magsayo, lalaban na uli ngayon. Ngayon, pinipisil, pinipisil-pisil ni Sir Sean kung sino sa mga kampiyon ng one thirty kasi umakyat na po si Mark Magsayo. Sino sa mga kampiyon ng Super Featherweight ang, uh, ang uh, maaaring makalaban ni Champ Mark Mag- Magnifico Magsayo. Sa December twenty-six, Jerwin Ancajas, ah, I mean, uh, Marlon Tapales will fight Naoya Inoue. February next year, Jerwin Ancajas will fight Takuma Inoue. Ang lalaking laban, mga idol sila. Hanggang ngayon po, fake news lang sa YouTube. Ah, nasa ano na, pauwi na si Pete. Okay, sige po. Sayang, no, hindi siya makikita live nila, Sir Sean. Ay, nako. Sumbag T V, shout out, bro. So, sasabayan ko ng mga ka- ng kain, idol, ha, kasi kakagising ko lang, di pa ako makain. Ginising lang ako sa napakatalinong Doctor uh, Jose Rizal post na naman ni Boy Bisa. <laughs>
Friend!
Oh, Sumbag. Ay, si Sumbag, ano din to, binasaya din to eh. Sumbag, nag-post si Jason gamit ang pangalan ng kapatid niya, hambog pero di nahubog. Anong masasabi mo dyan? Timpla ka na lang minang sa'yo. Ayun no, dito.
Konti lang eh. Hindi ba ubos eh.
Hambog pero di hubog. Anong connect nun? Alam mo sa totoo lang, Jason, nahilo ko sa'yo. Diba? Ang sarap mong konyatan ng ano, ng dalawamput dalawang ano eh. Sunod-sunod na konyat.
Hum, ano yun? Hambog pero di nahubog. Pwede siguro kung hindi ko maintindihan yung Bisaya, pwede, ay siguro connected siya. Pero kung i-translate mo na, pusang gala, hindi naman pala magkakonekta. Wala naman palang rela- relation yung dalawang salita. Hambog pero hindi nalasing? Ano yun? R N C Pakatang, mayabang daw pero di na lasing. Di ba? Anong klase yun? Ano? Wow, bars, homie. Parang, sino kasi O G one? Baka may mas bars pa sa'yo si O G one, pambihira ka. Biruin mo yan. Hindi naman ikaw napupulaan, Boy Visa. O, di ba? Ang napupulaan yung boksingero. Crimson. Oy, teka lang, may tumatawag. Ito na yata yung kay Toyo. Hello po. Yes, sir. Oy, sir! Kumusta?
Mo agad ah.
Hello po.
Kilala mo agad ah.
Ay, siyempre, kilala ko boses mo.
Mute mo muna.
<laughs>
Gusto mo ng additional na income?
Ah, wait lang, i-mute ko lang, uh, sir, kasi naka, ano ako, naka-live ako ngayon. Mute ko lang.
Nakapit ka ka pala wala yan.
<laughs>
Ano lang. Ano naman na? Unmute, naka-unmute na ba?
Hello mga idol. Ayan. Ayan, ako.
Naka-unmute unmute na ba?
Oo.
May naririnig na ba kayo, guys? Ayan na, meron na. Hindi, may tumawag lang. May important.
Mm. Alam niyo na kung sino. <laughs> Pero ano, ano, confidential lang eh. Project, project to mga idol.
Ay, isang bag. Brad, come here. Oh, you like the burger stick, huh?
Okay. So mga idol, ah, hello po Ma'am Bechay, Kuya Eric Matiga.
You like it?
Um, may tumawag lang, isang uh, ano din, respetado sa social media in industry at uh, alam niyo na. Alam niyo na. We roll with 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 the big timers, di ba? Kilala niyo na sila Boss Rendon, sila M G, ito naman si hulaan niyo kung sino.
Wait, so you stop the live na here?
Mahinto talaga yun sa Facebook pag na-interrupt.
Oh.
So, hindi ka na magre-live sa Facebook, ay sa YouTube, ah, Facebook.
Hindi na.
O, okay na yung cellphone mo.
Hindi, hindi si Jonah.
Yan yun na guys, huwag nyo nang sabihin. <laughs> Charot. Mister Watanabe.
Okay.
Wala ka pa bang ano? Wala ka pa bang naipapasa dyan? <laughs> Gawin mo na muna kaya yan. Brad, come here.
Guys, wait lang ah. May inaano yung job. Sorry, busy. <laughs> Sabay-sabay.
Makus, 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 makus. Nak, can you look for my phone? <coughs> Ilabas mo rin yung lumpiang Shanghai dito, baby. Iyanuin ko, piprituin ko na. Isang sambalot lang. Okay na.
Coach Ernel, magandang gabi po.
Uy, hindi ka nakamute.
Tanggap po, sir.
Um, Coach, ano lang po, pinapa-forward lang.
Okay na. Unmute na. O, di ba? Busy ka naman eh. Mamaya ka na kaya <laughs> mag-live. <laughs> Dahil mong ginagawa.
Sorry guys ah. Sabay-sabay eh.
From Digos. Uy, ang sarap ng ano dyan, Dad, oh. Ano yung kinain natin? Bo
Oy, C S G F T V from Digos. Ah, Balbakwa.
Anong tawag doon?
Ayan, nagbalbakwa ako dyan.
Balbakwa. The best.
Kami.
Brent, come here.
Guys, this is how we roll, mga kaibigan.
Brent! Kuya, help. Kuya, tita ka. Ayun, mga mukha mo. Maglinis ka rin dyan. Tulungan mo si tita. Ako, pagod na ako. Mag magbuo niyan. Brent!
To you.
Mommy, I used it. I used that. What? That is amazing. That's how I shoot.
You know how to shoot?
Yun yung pinunta niya kay Rendon eh. Pumunta siya kay Rendon.
Hambog pero di malasing. Hindi hindi ganyan yun eh kasi ang pagkaka ano, ano mo yun? Dapat ang Bisaya noon kung ganun, hambog pero dili mahubog.
Sino nga yun?
Ganon, ganon dapat yun, dili mahubog. Si Bien. Malamig na yung sabaw mo.
Dili malipong. Guys! May biglang tumawag, may kailangan lang akong gawin. So, uh, nag-iinit pa lang ako. Pero may kailangan akong gawin. So, I have to end this live muna kasi may aaralin ako. At may i-check akong fax. Tapos, uh, gagawa ako ng ano, ng, uh,
Sayang naman, naka two hundred fifty-one viewers ka na, oh. Ah, Brad, come here.
okay lang yan. Sorry guys ha, I have to end this muna kasi may biglaang ano, may biglaang uh, gagawin. Pasensya na po. Um, try ko makabalik mamaya. Sige guys, uh, paalam po muna ako. May ano lang ako, may asikasuhin lang ako. Salamat po.